Grabe mga karex, mga kasugo. Plus ng ano, renovate ng kisame. Grabe ang kapal ng alikabok. Oh, tingnan niyo yung katawan ko. Oh. Hmm. Kapal ng alikabok. Oh. Kamay pa ba? <laughs> Oh. Ayan oh. Baklas ng kisame. Ayan. Grabe. Grabe ang kapal ng alikabok. Ang itim. Hmm. Ito, ito. Hmm. Babaklasin ko pa yung mga kahoy na yan. Papalitan ko ng ano yan, mga paring. O metal paring lahat yan. Papalit. Hmm. Grabe, mag-isa lang ako, wala hindi pumasok yung helper ko. Hmm? Wow. Ganun talaga ang buhay.